Nakikita ko dito sa palad mo na hindi ka taga rito talaga. Sa pinanggalingan mong lugar, may iniwan kang nagmamahal sa'yo. Mahal mo pa ba siya?
Miracle beans?
Mm-hmm.
How about the bread?
Miracle bread.
How about coffee?
Miracle coffee.
How about water?
Toning water.
Hmm. Oh, you know Johnny Midnight, huh?
Uy! Uy! Pare, nawala!
Ah, huh? Huh? <laughs>
Dalawang kwarto sa itaas. At saka yung refrigerator, puno ng pagkain yan. At five thousand a month.
O sige po, kukunin ko na ho. Mamili ho kayo sa mga credit discs ko. Ang Solar System Multicard, ang Galaxy Express Card, at ang Interplanet Card.
Ano yan? Hindi ko kilala yan.
Eh, paano ko ho kayo mababayaran?
Aba, ang ibayad mo sa akin, cash. Ganyan, oo, oo, yan.
five hundred, one thousand, one thousand five, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Okay, here's your key. The apartment is yours.
Thank you. Thank you po.
Everybody, good morning!
Hi, good morning.
Tamang-tama ang dating mo. Alika, let's have breakfast.
Alam niyo naman ako eh, chinechempo ko talaga yung breakfast niyo. Eh kasi si Boyong ayaw na naman magluto.
Ah, ganun ba? O sige, di bale. Si Mang kumuha ka na lang ng isa pang pinggan na para kay Buli-Buli.
Ay, yes, ma'am.
Yes, please.
Salamat. Alika, upo ka, kain ka.
Thank you, ha.
Kumusta?
Okay lang. At saka isa pa, may good news ako sa inyong lahat.
Good news?
Eh kasi, sumulat si Dory.
Si Dory? Eh, ano sabi niya?
Kumusta ka daw? Yay! At saka kumusta daw sa inyong lahat.
Eh, ano pa sabi niya?
At saka, huwag daw tayo mag-alala sa kanya kasi she's having a good time.
Good time? Eh, bakit?
Eh kasi, may nakilala siyang American boy na very insistent.
Ang dali pala niya makalimot.
Ikaw naman, hindi naman ganun ang ibig sabihin nun. Masyado pang maaga para maging seryoso kayo sa isa't isa. Tsaka ganyan talaga pag mga bata, dumadaan dun sa stage ng pagiging fickle-minded.
Eh, kung gano'n, ate, pwede na akong mahanap na iba.
Oo naman!
Siyempre naman, wala namang kayong commitment sa isa't isa.
Good morning to everybody!
Sabi niyo yun, ah.
<laughs> Uh, especially to my sweetheart, darling, huh?
Hi, good morning, Buli Buli.
Oops, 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 oops.
Why?
Alalahanin mo, hindi pa tayo kasal.
But we are almost married. The only lacking is the flag ceremony.
Ano?
<laughs> Ate, ibig niyong sabihin eh, wedding ceremony.
Right. That's the way of life savings bank, okay? So, is my request granted or for granted?
Ate, sige na, pagbigyan mo na. Total, parang kasal na rin kayo eh.
Hmm. Thank you, my brothers-in-law, huh?
Sige na nga.
Hmm. Huh. Uh, excuse me, huh? So, darling sweetheart, look at me. Close your eyes.
<laughs> Ang sweet naman.
Ah, sige, bahala ka.
Buli, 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 my darling. Please give me one more chance.
Buli-buli, kung ano mang atraso ko sa iyo, ha?
Oh.
Patawarin mo ako, ha?
Wala yun. Uh, ba't may dala kang bag?
Paulin ako sa amin sa Bisaya. Hirap ng buhay ko dito. Tagal-tagal na hindi ako nasulduhan.
Eh, paano? Tatamad-tamad ka kasi.
Anong tamad-tamad? Eh, lahat ng gawain dyan, sinakop ko na eh. Ako pang gardinero, ako pa kusinero.
Eh, malakas ka naman lumamon. Dapat nga sa'yo, hindi na sinusweldohan dahil matakaw ka.
Eh, ano sa'yo kung matakaw?
Eh, talagang matakaw ka eh.
Te teka, huwag kayong mag-away.
Eh, ano binabalak mo? Saan ka pupunta?
<laughs> Uli-buli, uwi na talaga ako sa amin eh. Baka sakali namang mabigyan mo ako ng kaunting pamasahe.
Eh, yun lang pala eh. Magkano ba yun?
Eh, mga two thousand lang.
<laughs> Ano? two thousand? Eh, bakit ang laki-laki?
Hindi ako sanay magbarko eh. Gusto ko eroplano.
Ang sosyal mo naman, ha? Alam mo dapat sa'yo, lumangoy ka na lang.
Che! Bakit ka nakikialam, ha? Ano ka ba rito?
Atsay, eh ba't ikaw? Ano ka ba rito?
At trading.
Ayun naman pala eh, bakit ka nakikialam?
Tama na!
Eh, buli-buli, baka pwede ipasok mo ako sa pinagtatrabahoan mo.
Eh, eh, eh ano eh, ah, kaya lang, assistant janitor eh.
Oh, wow.
Excuse me.
Yes? Anything for you I can do? Why?
Parang kilala kita. Ako ba hindi mo natatandaan?
Uh, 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 sorry, ma'am. I'm sure this is the first time.
Hindi yan ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin, sino ba ang pwedeng makausap dito para applyan ng trabaho?
Ah, the principal!
Come in!
Uh, come in. This is the principal residence. <laughs> Good morning, Mister Bichugo.
Good morning, Mister Bisogo.
Good morning! What can I do for you?
Ah, uh, sir, mag-apply daw ng trabaho si Miss...
Just call me Venus.
How do you do, Venus? Uh, upo kayo. Sit down, sit down.
Thank you.
Eh, bakit di niyo sabigyan ng soft drinks o ano? Uh, would you like a soft drinks? Coffee? Uh, juice?
Eh,
Tawag na lang po.
Wag na.
eh, ayaw naman pala ho eh.
Huwag na lang.
Ako! Bigyan niyo akong coffee.
Eh, sir, may kape pa ho kayo ah.
Bigyan niyo pa ako ng isa. Nanenervyos ako eh.
Uh, kuha pa isang kape. Dali. Dali mo.
Ikaw, ikaw mo ako ng sandwich.
Oh, sandwich?
Oo, sandwich. Sandwich.
<laughs> Oo, ah, excuse me.
Uh, uh, <clears throat>
La, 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 la.
Good morning, Wooly Bully.
Ah, good morning ho, ma'am.
Ang sipag mo pala.
Eh, dapat lang ho. Dahil kung hindi eh, hindi ako makapag-aral eh.
Ah, ganun ba?
Tingnan mo si Wuli Buli, humihirit na naman.
Gusto mo ba hulaan kita?
Ah, marunong kayo manghula?
Aba, oo. Akin ang palad mo. Alam mo, nakikita ko dito sa palad mo na hindi ka taga rito talaga. Sa pinanggalingan mong lugar, may iniwan kang nagmamahal sa'yo. Mahal mo pa ba siya?
Darling! Darling, sweetheart! Woo! Darling! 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 Oh, saan ka pupunta? Uh,
Itong bag mo. At yan ang mga damit mo.
bakit?
Anong bakit? Wala ka ng karapatang tumungtong pa sa bahay na ito. Pwede ka nang umalis.
Wala akong nalalaman sa sinasabi mo.
Anong walang nalalaman sa sinasabi ko? Anong palagay mo sa akin? Walang pakiramdam? Kitang-kita ko kayong dalawa ni Venus. Magkahawak kayo ng kamay. Ang sweet-sweet niyo pa.
Pero walang ibig sabihin.
Pwede ba? Anong palagay mo sa akin? I wasn't born yesterday. Sige, umalis ka na!
Eh, darling, please.
Umalis ka na!
Ate!
Umalis ka na!
Ate! Ate! Hayaan mo muna paliwanag si Wooly Bully!
Pwede ba huwag kang makialam dito? Diyan ka lang!
Darling, please. Bigyan mo ko ng pagkakataong magpaliwanag.
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo. Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na!
Marlene? Marlene! Marlene! Mahal kita. Mahal na mahal kita. Marlene, mahal kita.
Wuli-buli? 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 Wuli-buli?
Venus?
Napadaan kasi ako eh. Tapos nakita kitang nakahiga dyan. Ano bang ginagawa mo dito?
Eto, kasama ko si Marlene. Ah, Marlene, ito si... Be
Nananaginip ka lang. Nahihibang ka. Ba't ka nga ba nandito?
Pinalayas niya ako kagabi sa bahay.
Saan mo binabalak pumunta ngayon?
Bahala na. Hindi ko alam eh.
Kung gusto mo, doon ka muna pansamantala sa townhouse ko. O ano, payag ka ba? Halika, tuloy ka dito. Oh, ba't pa ba inubad ang sapatos mo? Halika na rito.
Eh, kasi yung maputi ko yung sapatos ko eh.
Oh, ba't pa may bonnet yung paa mo?
Ah, to prevent the eruption of the moisture.
Ah,
Ah, ah, ah, sino kasama niyo dito?
wala. Ako lang mag-isa.
Kayo lang?
Mhm. Kung gusto mo pa nga eh, dito ka na tumira.
Aba, wag, ma'am. Baka machismis tayo.
Ba't mo naman iintindihin pa ang chismis? Pwede ba? Huwag mo nang problemahin yun. Ang totoo, ikaw ang nakakalimot. Dahil matagal na tayong magkakilala.
Hmm.
Ugh.
Bakit ho, ma'am?
Nag-erupt yung moisture.
Naramdaman ko nga ho eh.
Oo nga.
<laughs> Eh, eh.
O ano, nagugutom ka ba?
Ah,
O sige, kumain ka. Help yourself.
eh, thank you ho. Mm. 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 Oh, what happened? It's a miracle.
Miracle beans.
Miracle beans?
Mm-hmm.
How about the bread?
Miracle bread.
How about coffee?
Miracle coffee.
How about water?
Toning water.
Hmm. Oh, you know Johnny Midnight, huh?
Lucifer! Tulungan mo ako!
Lucifer?
Hindi ako si Lucifer, tunggak. Ako ay sugo niya. Pumaimbulog ako sa kumukulong apoy sa impyerno. Nanaog rito sa lupa at ngayon narito sa iyong harapan. Sapagkat narinig ko ang iyong pagdaing. Kung sakali kaya ipagkaloob ko sa iyo ang iyong minimithi, ano naman ang igaganti mo sa akin?
Magpapalipin po ako sa inyo habang buhay!
I like it! Okay, the price is right. Come on down! Oops! Diyan ka na lang. Itaas mo ang iyong kaliwang kamay. Ituon mo sa aking sungay. Ngayon ay susundin mo ang lahat na sasabihin ko sa iyo.
Opo.
Ako, si Kaloy Gonzaga,
Ako, si Kaloy Gonzaga,
ay sumusumpa
ay sumusumpa
na lahat ng alituntunin
ang lahat na alituntunin
ay susundin ko.
ay susundin ko.
Basta't ito'y nanggaling kay Lucifer.
Basta ito'y nanggaling kay Lucifer.
So Satan, help me.
So help me, Satan.